Daig pa ho ang preso na tinorture sa Bartolina. Nagmagandang loob naman magpaliwanag ang kanyang mapag-arugang pamilya. Sa umpok ng mga kutsyon at banig na ito, sa sako ng bigas na nakatambak dito, may isang batang humihingi ng saklolo. Ang tinawag nating si Jepoy, biktima ng karahasan sa sarili niyang tahanan.
Yung kalabugan, yung bugbog ng bata, yung pananakit ng nanay tsaka ng kapatid na panganay.
Maya-maya pa umuwi na ang kanyang ina. Makalipas ang halos 2 oras, dumating na rin ang padre de pamilya. Hindi na kami nag-aksaya ng panahon. Lumapit kami sa Department of Social Welfare and Development sa Tanza, Cavite.
Sa ating Republic Act 7610 na meron ng provision regarding sa mga children abused, sa mga bata, pwede ma-fall under doon, ma-charge siya, as well as yung husband.
Agad tumulak ang pinagsanib na puwersa ng DSWD at investigador para sagipin si Jepoy. Kasama rin namin ang kapitana ng barangay.
Yan, sir, yan.
Kayo, nanay nanayan?
Alin po yun?
Ito bang bahay?
Yan po, siya po. Yan po.
Nanay, saan yung bata? Muna kayo.
Teka po muna. Teka lang po kasi madumi dito sa bahay.
Hindi na kayo kailangan. Dito muna kayo sa labas.
Teka muna.
Dito po kayo sa labas. Nasaan yung bata?
Huwag ka mag-ano, huwag ka mag-ano. Hindi ka maano. Sunod ka lang, sunod ka lang. Hindi ka maano.
Tumambad sa amin ang kawawang si Jepoy na nakasandal sa dingding.
Nga yan, ano, dami pang kurot na yon.
Hindi, dito ito, isa.
Kusang loob na sumama sa amin si Jepoy.
Ano po yan?
Ito. Ayan, oh. Pangit ko na ng gusto.
Eh, hindi po. Kasi yan po yung nangungulit po yan tsaka nangungulit.
Hindi, dating ganyan ang nakita ko yan sa Hindi pwedeng ano, oh, ayan, oh.
May sugat na malaki sa ilalim.
Pantihan yan, didikit yan. Ayan.
Diyan na muna sa
Kaliwa kayo. Oo, yung masikip na yan.
Nanghingi naman ng paliwanag ang DSWD at si Kapitana mula sa kanyang ina.
Oh, ayan ang anak mo, oh. Oh, sige, oh, bibigay ko anak mo, oh, sige. Oh, ayan, anak mo.
Wala, hindi na niya makatayo eh.
At dadalhin ko na namin sa doktor.
Ano sila na lang?
Sasakay na ng tropa.
Sa lokal na pagamutan, idiniretso si Jepoy.
Alin ang masakit? Masakit ang ulo mo? Ang tiyan mo hindi masakit? Ayaw? Eto, to masakit to? Masakit. Wala na siya. Kailangan yan ma general check-up. I-refer natin kasi ipa-blood test siya.
Binigyan ng lunas ang kanyang mga sugat. Ayon sa mediko legal, malala na ang malnutrisyon ng bata. May lapdos rin siya sa hita at baga ang isang paa.
Sinong may gawa niyan? Sinong sumakit sa'yo? Sinong nagsugat?
Sa Tanza Police Station naman idiniretso ang nanay at nakatatandang kapatid ni Jepoy.
Eh kasi nung pinuntahan ko yon, may bukol akong nakita. Ang sabi ng kapitbahay, iniuuntog nito, ayaw naman umamin sa akin. Sabi galing probinsya yon, yung bukol na inat yung mga sugat-sugat.
Isang taong gulang pa lang si Jepoy nang itira siya sa kanyang lolo sa probinsya.
Gaano po katagal talaga nag-stay sa inyo si
Alam ko, magdadalawang buwan. Mga dalawang buwan pa ano.
Saan po siya galing?
Sa plan ho.
Nitong Marso lamang daw siya ibinalik sa mag-asawa.
Yun ho, ay talaga napapalo ng sakwit po yun, talaga napapalo. Yun naman pong paso rito, ayun po talaga, ako ho ay mahilig sa kape. Talagang mahilig ako sa kape. Ang kainan ho namin dyan lang ho sa sahig namin. Dyan lang kami uupo, lahat kami nakalupasay dyan. Kape ko dito. Eh, sa kalikutan ho, natabi. Ay, hindi, yun po ay napaso rito.
At kaninong ideya naman na itali ang paslit?
Hindi ko ho alam yun. Sa totoo lang po, ako po ay umalis na po noon. Ako po ay talagang nagsugal doon, maaga pa po.
Hindi naman nakapagsinungaling ang nakatatandang kapatid ni Jepoy.
Pinapalo ko po. Minsan po tinatali ko. Kasi po eh, sa hugasan po ng plato eh, kinukuha po yung mga tira-tirang pagkain. Katatapos lang naman po namin kumain. Tinatanggal niya po yung tali sa paa niya. Tapos po eh, magkukutkot na naman ng mga kaldero. Yung iba pong sugat niya eh, Minsan eh, pagka kinukurot eh, dito ko minsan kinukurot. Minsan pag naiinis ako, nagagalit ako, kinukurot ko rin.
Gulat na gulat naman ang ama ni Jepoy nang dumating sa istasyon ng pulis.
Eh, katulad yan. Alam mo, di ba sa batas pag pinabayaan mong anak, lalo na yung nanay mo, yung asawa mo raw maghapon na nagsusugal, ang nagbabantay, yung 12 years old, pinapalo noong 12 years old dahil malikot. Eh, ano nga masasabi mo doon?
Hindi kasi, ganito kasi, di ko naman kasi alam kasi alas 7 ng gabi umaalis na po ako, pupunta ako ng trabaho. Alis kami mga madaling araw, alas 3. Kasi doon ako natutulog sa amo namin eh. Nag-stay ako mga alas 7, alas 3 alis na kami. Pag uwi ko alas 5, uwi ako mamaya. Tapos kinabukasan ulit, paggabi na ng mga alas 7, balik na naman ako.
Hindi nyo man lang naisip yung bata, dalhin man lang ninyo sa doktor o, ayan, may center naman tayo eh.
Hindi ko naman kasi alam eh. Eh, kung sa ganun po eh, susundin ko po yung utos ng pan.
Eh, susundin mo, andyan na, nakatumpay na yata.
Ah.
Tuluyan ang kinasuhan ang ina ni Jepoy ng paglabag sa Republic Act 7610 o ang batas laban sa pang-aabuso ng mga kabataan. Kapag napatunayang nagkasala, maaari siyang maparusahan ng 6 na taon hanggang habang buhay na pagkakabilanggo. Maaari naman siyang magpiyansa ng 80,000 piso. Ang nakatatandang kapatid naman ni Jepoy dadalhin na rin sa isang institusyon.
Baka yun yung paraan niya o yung nakikita niyang way ng kanyang mga magulang ng pagdidisiplina na parang okay lang ng pananakit. So, yun yung na-acquire niya.
Habang si Jepoy naman ang Home for Joy ng DSWD, ang bagong tirahan. Isa lamang si Jepoy sa libo-libong batang biktima ng pang-aabuso. Hindi man kapiling ang sariling pamilya, sigurado naman ang kaligtasan sa mga bagong mag-aaruga sa kanya. Habang inaasam naman ng kanyang ama ang muli nilang pagsasama.
I love you, Papa.